That you just don't realize
How much I love you. <laughs> Sa Valley Trip dan. <laughs> Iba na ang trip nila.
Mami!
Yes! Walang chair, anak. Wonderful because I see
your eyes. Wala konti, wala konti. Wonder of love that you just don't realize
how much I love you. <laughs> Lahat single ba dito? Lahat single?
Wala namang babae
Kaya mo kami ng magiging pwedeng ka-legal impediment.
Dayan na. Wala tayong mahahanap dito sa San Isidro.
Yung pwedeng maka-legal impediment.
Ano dyan, oh?
Tuloy, It's time to go home now.
Yung ipapatira natin kay Kito.
May nakita kayo doon, dalaga?
Hindi, yung papatira.
Saan?
Yung 5,000.
Ano 5,000? Ano sinasabi mo?
Yung hey pa 1,000, niya ka 5.